Mga kapuso, malalakas na ulan at hangin at matataas na alon ang nararanasan sa dulong Hilagang Luzon dahil sa Super Typhoon Leon. Sa lakas ng alon, gumuho ang bahagi ng lupa sa tabing dagat sa Aparri, Cagayan hanggang mahulog ang isang fisherman's wharf at cottage. Tulad sa Cagayan, malakas na hampas ng alon din ang nararanasan sa Batanes. Katulad na lang sa bayan ng Sabtang, nagdulot pa ito ng pagbaha sa ilang bahagi ng bayan. Sa bayan ng Mactao, pumasok pa ang alon sa malayong bahagi ng Pampang. Magdamagang naranasan sa ilang parte ng Hilagang Luzon ang malakas na hangin at ulan. Ang mga bayan ng Basco at Itbayat sa Batanes inilagay sa signal number 5 alas 11 kagabi bago ibinaba sa signal number 4 ang dalawang bayan kasama ang probinsya kaninang alas 8 ng umaga. Mga kapuso, sa gitna ng paghagupit ng Super Typhoon Leon, nagbabala muli ang PAGASA tungkol sa posibleng storm surge o daluyong. Apektado ang ilang coastal areas ng Batanes at Cagayan. Maaring umabot sa lampas 3 metro ang taas ng tubig na raragasa sa dalampasigan. Ibig sabihin, pwede maging kasing taas yan ng unang palapag ng isang gusali. Mga kapuso, lumayo na po sa dalampasigan. Kanselahin lahat ng aktibidad sa dagat at alamin ang latest na update sa lagay ng panahon. Ayon sa Office of Civil Defense, sa paglapit ng bagyo sa dalampasigan, ang malakas na hangin at ang mababang atmospheric pressure na taglay ng bagyo ang magtutulak sa tubig mula sa dagat. Nagdudulot ito ng malawakang pagbaha sa mabababang lugar sa dalampasigan. Maalon pa rin at delikado sa lahat ng sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga baybaying sakop ng Batanes, Ilocos Provinces, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela at Aurora. Base po sa 8 a.m. Bulletin ng PAGASA, inalis na ang wind signal number 5. Nakataas ngayon ang wind signal number 4 sa Batanes. Signal number 3 sa northern portion of Babuyan Islands. Signal number 2 naman sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, northern portion ng mainland Cagayan, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Itinaas ang wind signal number 1 sa nalalabing bahagi ng Cagayan, buong Isabela, nalalabing bahagi ng Apayao, buong Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte at buong Ilocos Sur. Abangan po mamaya ang 11 a.m. bulletin ukol sa Super Typhoon Leon at ang bagong listahan ng mga lugar na may wind signal. Namataan ang mata ng Super Bagyong Leon, 11 o 110 kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 195 kilometers per hour. Mamayang hapon, posibleng maglandfall ang bagyo sa Taiwan. Mamayang gabi o madaling araw bukas, inaasahan namang makakalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility.
Nagdulot ng pinsala ang storm surge sa Santa Ana, Cagayan. Bubong na lang ang natira sa isang kubo na nasa tabing dagat. Nagkaroon naman ng mga bitak ang ilang bahay roon. May bahay pang bahagyang tumagilid dahil din sa storm surge. Nasira rin ang bahagi ng seawall doon. Kwento ng mga residente, umabot ng lampas tao ang taas ng alon na nanalasa roon. Nanawagan din silang matulungan ng pamahalaan na maayos ang nasirang seawall at kanilang mga ari-arian. Sa buong bayan ng Santa Ana, umaabot na sa 1,000 pamilya ang inilikas. Samantala, umakyat sa 150 ang nasawi dahil sa hagupit ng Bagyong Kristine noong nakaraang linggo ayon sa NDRRMC. 115 naman ang naitalang sugatan habang 29 ang hinahanap pa. Kasama ang epekto ng nananalasang Super Typhoon Leon, halos 7.5 milyon ang apektado ng dalawang bagyo. Halos 3 bilyong piso naman ang pinagsamang pinsala ng mga ito sa sektor ng agrikultura. Ngayon pong Huwebes, half-day lang ang pasok sa lahat ng eskwelahan at mga tanggapan ng gobyerno sa buong bansa. Ayon sa Malacanang, pagkakataon ito para makauwi agad ang mga estudyante at empleyado sa kani-kanilang probinsya para gunitain ang undas. Suspendido naman ang number coding scheme sa Metro Manila ngayon hanggang bukas, November 1, ayon sa MMDA. Sa hiwalay na abiso, nag-anunsyo rin ng suspension ng number coding scheme ang Makati City ngayong araw simula mamayang alas 12 ng tanghali. Kumustahin na natin ang sitwasyon sa isa sa mga pinakamalaking sementeryo dito sa Metro Manila, ang Manila North Cemetery. May ulat on the spot si EJ Gomez. EJ?
Raffy, hindi pa gaanong karami ang bumisita rito sa Manila North Cemetery. Ayon sa tala ng management, as of 10 a.m., aabot sa 11,000 ang bilang ng mga taong bumisita rito simula ngayong araw. All measures in place na raw ang pulisya para masiguro ang kaayusan at kaligtasan sa loob at labas ng sementeryo, ayon sa Manila Police District. Sa labas ng sementeryo, nagkalat ang mga nakadeploy na traffic enforcers para maabisuhan ang mga motorista patungkol sa mga alternatibong kalsada na maaari nilang daanan ngayong ilang kalsada na sa paligid ang isinara. Ayon kay Police Major Jake Arcilia ng MPD, halos 500 personnel ang idineploy nila sa loob at labas ng sementeryo. Sa entrance ng sementeryo, mahigpit ang pag-check sa mga bisita at sa kanilang mga bitbit na gamit. Bawal ang pagdadala ng lighter, sigarilyo, pabango at saka mga nakakasugat na kutsilyo. Bawal din ang vape. Sa pag-ikot natin kanina, ilang mga pamilya na ang nagtungo ngayong araw para raw maiwasan na makipagsabayan sa inaasahang dagsa sa mismong undas bukas. Gaya na lang ng pamilya Royo at Montesilio na madaling araw bumisita. Ang pamilya naman ni Nanay Thelma, alas 9 na nakarating dahil daw sa traffic mula Novaliches. At ngayon ay tinitiis na lang ang init ng araw. Narito ang kanilang mga pahayag.
Ang dinalaw po namin yung nanay ko, bayaw ko, pamangkin ko, at saka asawa ko.
Inagahan na po namin ng dalaw para hindi na po kami sasabay sa kinabukasan, masikip na po eh. Tsaka hirap po makipagsiksikan dahil meron talagang bata kaming kasama. Taon-taon po yan.
Dinalaw ko po ang nanay ko kasi ilang taon na po na nandito. Hanggang ano lang po kami, hanggang matapos po yung kandila.
Raffy, ayon sa MPD, inaasahan na magsisimula ang pagkapal ng mga taong bibisita dito sa Manila North Cemetery mamayang hapon, lalo na at half day lang ang pasok sa ilang tanggapan. Raffy?
EJ, sa lawak ng Manila North Cemetery, paano inaalalay ng LGU yung mga bumibisita dyan?
Raffy, may mga libreng e-trike na inihanda yung LGU na pwedeng sakyan ng mga kababayan nating bibisita pa dito sa sementeryo. Lalo na yung mga malayo pa, yung mga pupuntahan na punto pagkatapos nilang pumasok dito sa gate. Meron din daw nakahanda, no, na mga wheelchair para man sa kung sino nga mangangailangan. At meron din mga health desk na may nakaantabay na first aid at mga medical personnel para sa anumang health emergency. At Raffy, muling paalala sa publiko, wag na daw magtangka na magdala ng mga ipinagbabawal na items dahil sabi ng mga nakadeploy dito, no, sa panahong makumpiskahan ang mga bisita ng mga pinagbabawal na items ay hindi na raw yon maaaring mabawi pa. Balik sa iyo, Raffy.
Sa mga gusto pang magpunta dyan, EJ, kumusta yung panahon sa mga oras na ito?
Kanina, Raffy, pagdating natin dito, mga alas 8, alas 9, grabe yung tindi ng sikat ng araw. Pero kani-kanina lang, no, bago lang mag alas 11, biglang umambon, kaya lang mahina lang naman yun at tumagal lang ng ilang minuto. Medyo makulimlim sa mga puntong ito, pero sabi naman ng MPD ay meron sila mga nakahandang contingency sa panahong umulan ngayong araw.
Maraming salamat sa iyo, EJ Gomez.
Ito ang GMA Regional TV News.
May maiinit na balita rin ng GMA Regional TV tungkol sa undas at live mula sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City, si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy. Unti-unti nang
Unti-unti nang dumaragsa ang mga bumibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Ang 75 anyos na si Antonio Llanes, ngayon pa lang bumisita na sa kanyang mga yumaong kaibigan. Aniya, maaga siyang bumisita upang makaiwas sa inaasahang pagdagsa ng mga tao. Maayos naman daw ang pagpapatupad ng mga polisiya at restrictions dito sa sementeryo.
Samantala, inaabangan naman ang pagdalaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa puntod ng kanyang mga yumaong magulang na sina former Governor Vicente Duterte at Soledad Duterte na nakahimlay dito sa Roman Catholic Cemetery. Wala pang eksaktong petsa kung anong araw at oras siya dadalaw. Ayon sa Davao City Economic Enterprise, ang tagapamahala ng mga pampublikong sementeryo sa lungsod, inaasahang magsisimula ang pagdagsa ng mga tao dito simula bukas hanggang sa linggo. Sa lawak na nasa 4 na ektarya, isa ang Roman Catholic Cemetery sa mga malalaking sementeryo sa Davao City. Ipinatutupad ang one entrance, one exit policy dito. Paalala sa publiko, bawal ang pagsusuot ng jacket, pagdadala ng backpacks, pagpapatugtog ng malakas na music o karaoke, pagsusugal, pagdadala ng alak at matutulis na bagay. Bawal din ang overnight. Mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi lang pwedeng bumisita. Sa ngayon ay wala namang nakumpiskang mga ipinagbabawal na ipasok sa naturang sementeryo. Nakaantabay din ang Police Assistance Desks na gagabay sa mga bibisita sa kanilang yumao sa sementeryong ito. May medical tents din upang tumugon sa anumang emergency na posibleng mangyari. Nasa mahigit 3,000 na mga safety and security personnel na magbabantay sa mga sementeryo sa Davao City simula bukas hanggang linggo ang ipinakalat ng Davao City LGU. Paalala ng pamunuan ng sementeryo at ng mga otoridad, magdala ng tubig at payong na panangga sa init ng araw. Sa Malita, Davao Occidental, nakitaan ng malaking butas ang ilang puntod sa sementeryo sa Barangay Tubalan. Batay sa investigasyon, 7 puntod ang binutas sa gilid. Hinala ng mga kaanak, ninakaw ang mga tuway-tuway o kneecap ng mga bangkay. Pinaniniwalaan kasing anting-anting daw ang mga iyon. Agad namang tinakpan ang mga butas habang patuloy ang investigasyon. Dito sa Davao City, isinailalim sa surprise drug test ang mga driver at konduktor na bibiyahe ngayong undas. Ginawa rin yan sa General Santos City at Koronadal, South Cotabato. Sa kabuuan, nasa 400 driver at konduktor ang sinuri sa tatlong lungsod. Ang magpa-positive sa drug test, hindi papayagang bumiyahe at isasalang sa confirmatory test. Posible ring makumpiska ang kanilang lisensya.